Hello mga kainday! Welcome back to my channel! Ayan, dahil ngayon ay August, my birth month, ay nakapili ako ng aking mga bibigyan na mga senior citizen na kagaya ko. <laughs> Pero wala na silang kakayanan na magtrabaho, kaya bibigyan ko sila ng something para sa kanila. I-share ko ang blessing ni Lord. Papasalamat ako sa Panginoon dahil ngayon ay sixty-three years old na ako, pero ayan, sa pagmamahal ni Lord, sa pag-iingat sa akin. Kaya binabalik ko lang at nagpapasalamat ako sa Panginoon. Magbibigay ako ng mga groceries tsaka bigas doon sa mga walang kakayanan na mga matanda na walang trabaho. At mamaya ay magpapakain ako sa mga bata. Kaya dyan lang kayo mga kainday at panoorin nyo ang aking video na ito. At ayan na nga mga kainday, ito ang bag na lalagyan ko ng mga groceries para sa aking mga napili na bibigyan na mga senior citizen na wala silang kakayahan na para magtrabaho. So, lalagyan ko siya ng Adult Plus na gatas, ayan. Tapos, may biscuits, ayan, Skyflakes. Tapos, lalagyan ko din siya ng noodles. Ayan. Ayan. Tapos, ay, noodles pa rin, pero beef. Yung isa chicken, ito beef. Then, may Argentina corned beef. Ayan. Mayroong sardines in tomato sauce. At mayroong tuna. Ayan. Ayan, dito sa kanilang bag. At isang five kilos na bigas. Ayan, ang ibibigay namin. Ibibigay ko. Ayan. Lima lang naman sila na talagang napili ko na every year binibigyan ko sila. Pali, pangatlong year ko na to na ginagawa. Nagbibigay ako.
Mga kainday, nandito na ako sa baryo.
Ayan. Hello po.
Oy.
Hello, Dada Rosalina.
Oh, yadi ak, sila ni yadi.
Maupay.
Lani sila ni yadi.
Maupay.
Maupay. Si Lani.
Si Lani.
Oh, inay.
Mm.
Si Lani, adi.
Oo.
Oh, kumusta kayo?
Kay imo anak.
Di, oh, iya ito mangkon.
Oo. Mm-mm. Kumusta kayo?
Ari, nano ka na?
Ha?
Na, pwede ka lumingkod.
Pwede kayong umano, umupo?
Makalingkod ka.
Bibigyan ko kayo ng ano, ng...
Makalingkod ka, hain daw. Kaya wala si Elizabeth nga magbubuhat. Teka.
Oray na kopay.
Walay upay?
Oo.
Tara.
Bakit?
Nalingkod pa gadit siya, nakaon.
Niya, sandiga.
Oo, pasandi ko kuno siya. Maulan palikit na doon magdapa nala.
Uh, si Bali ba din?
Kaya siya na, ako na, kana.
Oh, halika na.
Eh, di ak, sila niya niya, di.
Si Lani.
Oo, iya, di.
Mm-mm.
Oh, kita ba na siya?
Oh, sige.
Kaya hala na, lingkod na.
Oo, mataba. Sige, ganyan na lang na siya.
Ah, hala, sige.
Si Elizabeth ay magawa kagaya kaya sa kanila
Oh, sige. Ah,
Oo, sige na, hindi bali na.
pagkante.
kaya asa na sugan na lasit?
Umano ha?
Kay diri kita nakakabuhat.
Sanay.
Palikura siya yan.
Ito ho, bigay ko sa inyo. Nakikita nyo?
Bugas.
Dako na kanya ulit tao.
Oo.
Oo, ano ulit tayo.
Nakikita nyo bigas? Limang kilong bigas.
Hoy!
May tabay ka na niyan.
Ha?
May tabay.
Yadi na si Elizabeth sa loob nga di.
Limang,
Elizabeth.
Order kang kuon.
limang kilong bigas.
Yadi na si Yadi na si Elizabeth.
Ha?
At saka, meron kayong
Mataba ka na ang anak niyan.
gatas. Minom kayo nito?
Kay,
Gatas? Oo. Gatas.
utang lang ko na kay maglukad.
Utang. Oo. Tinapay. Biscuit. Biscuit.
Oo, maglukad kami.
Oo, sige.
Babayaran.
Babayad.
Oh, tapos noodles.
Oo.
Noodles.
<laughs> Oo.
Noodles. Tapos ay dilata na tuna.
Ito.
Argentina.
Kay Galilei, magpagbidalig yan. Ano?
Oo. At saka uh, sardinas. Ayan.
Ha,
Oo.
Okay.
hatag lang siya, eh, muray bayad.
Bi
Hatag lang nila, ni muray bayad.
oh, bigay ko lang yan sa inyo kasi magbe-birthday ako.
Kaya, kaya, kaya naman liwas, hindi ay baydan.
Mm-mm. So, ngayon, anong sasabihin mo sa akin? Magbe-birthday ako.
Elizabeth, balik ko na kaya ko, no?
Elizabeth, paling kura kay.
Nano ko na nimo susugaron, nahatag ko no.
<laughs>
Ano?
Anong sasabihin niyo sa akin?
Kaya,
Nano ko na nimo susugaron kay ginahatag in. Para kabati.
kaya di ako kasalamat na, ano, ka sa Diyos.
Dako na lang.
Okay.
Makakakakit pa dawan-dawan.
Mm-mm.
<laughs> Uy.
Oh, sige. So, yun lang.
Salamat.
Uy,
Yun lang ha. Magpalakas kayo and then see you next year. Okay?
Thank you, Ate Lan.
Alright. Okay.
Ah, ah.
Ito sa kanya na yung bag.
Ay, may nalagak sa'yo. Daradara ko na bungko. <laughs>
Hello!
Yuning!
Good morning! Nasaan yung asawa mo?
Artersing.
Ha?
Dito Artersing.
Ay, nandoon. O, sige, hayaan mo na siya na lang. Oo.
Ah, mga nabwali.
Oo.
Sila ni.
Oo.
Birthday ko, kaya magbibigay ako sa inyo ng konting ano, uh, blessing. Ah, bibigyan ko kayo ng limang kilong bigas. Ayan. Tapos,
Jadi ang bagsan ko to.
Hindi ni harap na ak. Na harap na ak.
Di na ko siya nakakulaw.
hindi mo ako nakikita?
Hindi, kinikilala na lang tiyo.
Ay, na, tingog ko. Sige.
Ang boses mo lang kinikita.
Ngayon, mayroon kang
Hindi na nakakapunta sa dagat sa uma. Hmm.
biscuits.
Hmm.
Biscuits. Mayroon kang gatas, Adult Plus.
Oo.
Uminom ka niyan. Ayan. Tapos,
Okay, ini ko yan hinwa na
uh, mayroon
Oo, sige na kay ma.
mga balo.
kang noodles.
Permi kay sito may budget, diri maupay ginsugatan.
Uh, noodles. Mayroon kang tuna. Mm, tapos, mayroon kang sardinas. Tsaka, meron kang Argentina corned beef. Ayan. So, anong masasabi mo sa akin?
Nano kuno nimo masusugad sa iya.
Kay pumasok ko ako.
Eh, salamat.
<laughs> Sin sin una nga po tanura kang kani.
<laughs> Okay, so, pumunta ako dito.
Nakadto ko sa
Mm-mm, mm-mm. So, magpalakas kayo at see you next year. Okay?
Oh.
Ayan. So, ilagay nyo na rito yung mga ano ninyo.
Ibutang ta doon.
Okay? So, sabihin mo na lang sa asawa mo, nagpunta ako dito, ha?
Oo. Kani Artersing.
Oo.
Oo, sige na.
Thank you.
Ya, salamat na la.
Oh, kumusta? Kumusta kayo ngayon? Kumusta?
Kumusta?
Uh, okay lang. Ito, bigay ko sa inyo. Uh, kasi, magbe-birthday ako, kaya a- ako ang magbibigay.
Ang bugas.
Ayan.
Gadi ang bugas, oh.
Uh, biscuits.
Oh. Ay.
At saka, saan ba yung gatas? Adult Plus.
Oo, gatas na.
Ayan. Ubos na yung gatas nyo. Di tamang-tama pagdating ko.
Oo.
Oh, yan. Noodles. Tapos, mga uh, sardinas, tsaka corned beef.
Ay, kuan.
Ayan.
Mm.
Tapos, ilagay nyo na lang dito.
Ibabalik. Ipipicturan.
Ay! Nahulog.
Pipicturan mo.
Okay, oo.
Oo.
Ilagay nyo muna, Nay. Ilagay nyo dyan. Ilagay kasi pipicture mamaya. And then, ito yung five kilos na bigas para sa inyo.
Kada lang mo na. Hindi na igagawas ang bagas.
Nailagay dyan.
Igawas ang kasi.
Okay. Picture tayo. Picture.
Sige, picture mo.
Picture tayo.
Sabihin mo. Nano man kuno mo sugaron sa iya.
Birthday mo?
Oo.
Oo, anak.
Ako nga magbibigay. <laughs>
Oo. Ayun ang bangko.
Oh, sige po. Ingat kayo and see you next year. Yeah? See you next year. Okay, bye-bye.
Dada na lang.
Hello po, kumusta kayo?
Ay, salamat talaga.
Ayan, naalala nyo ba every year pumupunta ako sa inyo, binibigyan ko kayo dahil birthday ko?
Anak.
Ayan. So ngayon, bibigyan ko kayo ngayon ng groceries.
Oo. Salamat.
Meron kayong biscuits.
Happy birthday!
Meron kayong gatas.
Ah, twenty-one pa.
Meron kayong noodles. Noodles. At saka mga dilata na sardinas, Argentina, tuna.
Salamat, Lani.
Mahirap na
Tapos, may limang kilo kayong bigas.
Oo. Ah, salamat.
Ayan.
Salamat sa Diyos.
Mm-mm. So, anong masasabi niyo sa akin?
Ay, salamat nagilila ko eh.
Salamat. Birthday niya man ay birthday.
Birthday nila ni.
Happy birthday. Oh, sa twenty-eight pa gad.
Ikudak.
Ikudak daw, ikudak kami dalawa.
Hmm, naka-video, naka-video. Mamaya na.
Ikuda ko no siya.
Kinuan at mahirap na tak ang tabarayo.
Niragnat Lani kagabi. Nung nagising, alis dyan, anak.
Ay doon, ay doon.
Dito ka.
Dito ka
Nung nagising kagabi, ato na ni ano,
Harap na.
O, di sige na. Palakas kayo. At next year, see you next year.
Good morning!
Okay?
Maupay! Ay, ding! Hain ka. Ah, maupay!
Hello? Asan yung tao dito? Hello?
Kay bungod-bungod. Wala yata. Pinakakulaw ako na pagkakaranor na kanina.
Uy, sili nga.
Oh. Yan, magandang hapon. Pinabibigay po ni Inday Lani. Wala kasi kay kahapon eh. Upo muna ho kayo. Tatay. Yan, bigas. Okay na po. Sige po, Tay. God bless po.